So, mag-turmeric ka. Aga pa ako nagbugtaw pero ngayon lang ako tumayo at mag-cha. So, inom tayo ng cha. At mag 5 minutes exercise tayo sa fingers natin. Maganda yung gising. Walang manhid. Okay, okay. Mababa ang BP. So, talagang maganda yung pakiramdam. And then, kaluy-an tomorrow, magpunta tayo sa doktor. Ano, hindi sa pagpa-check up, kundi may mga ibang transaksyon. Kaya, good luck. Kag, ayun na nga. Lagi na rin tandaan, no, na timing talaga lagi ang mahal na Diyos. Marunong talaga si God. Basta magtiwala ka lang kay Lord, lahat na bagay nasa timing. Lahat na bagay is nasa tamang proseso. Ang cute ng apo ko. Pangurot. Ang init naman ng aking turmeric tea. Yes. So, bukas, mag-ready tayo kasi pupunta tayo sa mga transaksyon, no. Bahala na si Lord kung ano man yun, ano, di ba? So, mag-ready ako ng aking mga dapat gagawin after ko exercise. So, okay, okay talaga, no? Yun yung last talaga na exercise na na-search ko na nakita ko. Effective talaga. Kag nasa video ko mayroon siya. Wala naman akong iniinom na gamot na sa immune system ko kasi nga wala naman, ano, di ba? So, tapos ina-alternate ko lang yung gabapentin ko kasi nga, eh, self-medication yung tinitira ko sa sarili. So, titingnan natin kung ano ang susunod na kabanata, no? So, magre-ready ako. So, maganda ang init. Wala ngayon ulan. Lalabas ako sa labas. So, mag-ready tayo. Mag-exercise tayo sa labas. Mukhang lalabas yung init ngayon, kaya magpainit-init muna tayo. Yun. Mukhang maganda yung init.